Niya ang aking nakaraan. Sinasayang ninyo ang oras ko. Galit na ako ngunit agad akong tinulak ng lalaki papasok ng bahay. Sumabay din si Nena at sinarado ang pintuan pagkapasok nila. Lumayas kayong dalawa sa pamamahay namin ni Carlos. Utos ko. Kung hindi, tatawag ako ng mga pulis. Ngunit nagpatuloy lamang si Oka sa pang-aasar sa akin. Bakit ba ganyan ka makatrato sa akin? Parang hindi tayo nagkaroon ng relasyon dati ha? Pagkatapos noon ay hinawakan niya ang pareho kong braso. Nagpapalag ako habang nakikita kong nakangisi lamang si Nena. Nanonood sa mga susunod na mangyayari. Ano ba Oka, bitawan mo ako? Utos ko. Pero sa halip na bitawan ako ay pinaghahalikan ako ng manyakis kong ex-boyfriend sa leeg. Halos ubusin ko ang lakas ko sa kakapalag. Ngunit sadyang malalakas sa mga braso ni Oka. Gusto kong ibalik yung relasyon natin dati. Aniya. Habang ngumingisi, alam kong may binabalak na siyang masama laban sa akin.
Check the label, mommies!
Una naging karelasyon kita ay nasusuka ako. Hindi kita masikmura sa totoo. Sabi ko sabay dura sa mukha ni Oka na siya naman niyang kinagalit. Isang malakas na sampal ang ibinigay niya sa akin. Pagkatapos ay pwersahan niya akong dinala sa kwarto. At kahit na magmakaawa na pigilan na niya ang kanyang masamang binabalak sa akin, ay nanatiling bingi ang lalaki at tinuloy nito ang paglapastangan sa aking pagkababae. Pwede bang kunin ang serbisyo mo? Paligayahin mo ako. Namamanyak na sabi pa ni Oka sa akin. Pumalag lamang ako. Ngunit lalo akong nagulat nang makita kong sumunod pala sa amin si Nena. At kailan ka pa pumalag ha, Dina? Sa pagkakaalam ko'y okay lang sa mga katulad mo ang bastusin ng mga lalaki. Sabi pa niya sa akin bago muling bumaling kay Oka. Sige Oka, gahasain mo ang babaeng yan. Babuyin mo, total naman eh matagal ng baboy yan. Yun nga lang, huwag mong kakalimutan gumamit ng alam mo na. Baka kasi magka-AIDS ka o S T D at mahawa ka pa. Huwag kang mag-alala, Nena, kilala ko tong si Dina. Ligtas ako sa kanya. Wika naman ni Oka bago muling bumaling sa akin at patuloy na nilapastangan ng aking pagkababae. Wala akong nagawa kahit na buong lakas akong pumalag. Sa huli, muli niya akong naangkin ng labag sa aking kalooban. Papa Dudut, hindi ko alam kung karma bang maituturing ang nangyari sa akin. Basta noong mga panahong yon ay wala akong ginawa kundi dahil sa walang awang nilapastangan ang pagkatao ko. Kumbaga baboy na nga ang pagkababae ko ay binaboy paulit ako.
Masakit yon para sa akin pero wala akong magawa dahil ako rin naman ang punot dulo ng lahat. Papa Dudut, ang insidenteng yon ay nagsidatingan na ang mga problema sa relasyon namin ni Carlos. Isa na roon ang pagkakabuntis ko bunga ng panggagahasa sa akin. Natatakot akong aminin noong una pero dahil sa nagiging obvious ang paglaki ng aking tiyan, ay nagpasya na akong aminin kay Carlos ang katotohanan. Carlos, buntis ako. Pag-amin ko sa kanya. Talaga? Magkakaanak na tayo? Hindi makapaniwala si Carlos ng mga oras na yon. Bakas sa kanyang mukha ang labis na kasiyahan. Ngunit agad ko yung pinutol. Hindi mo anak tong dinadala ko ngayon. Pagtatapat ko. Nakita ko sa ekspresyon ni Carlos ang labis na pagkalito. Si Oka ang ama nitong pinagbubuntis ko. Ginahasa niya ako at alam mo kung sino ang may kagagawan nito? Si Nena. Demonyo yung asawa mo, Carlos. Siya ang nagpagahasa sa akin. Pagpapatuloy ko. Nakita ko na tila may namumuong galit na sa mukha ni Carlos. Hindi ako naniniwala. Hindi magagawa ni Nena na ipagahasa ka kay Oka. Carlos, maniwala ka sa akin. Si Nena ang nagdala kay Oka dito sa bahay. At siyang nag-utos na halayin ako. Ang sabi ko kay Carlos, kinukumbinsing maniwala siya sa akin. May nakapagsabi sa akin na may relasyon kayong dalawa ng lalaking yon. Wika niya habang nagtitimpi. Ano? At sino naman ang nagsabi niyan sa'yo, ha? Wala kaming relasyon ni Oka. Mamatay man ako ngayon, pagtatanggi ko. Ngunit tila hindi pa rin kumbinsido ang kinakasama ko na ginahasa ako. Kaya napaiyak na lamang ako. Carlos, mahal mo ba talaga ako? Kasi kung mahal mo ako, paniniwalaan mo ako. Ang sabi ko habang umiiyak. Oo, mahal kita. Kaya nga nasaktan ako ngayon eh. Di na nagtiwala ako sa'yo. Naging tapat ako sa'yo. Tinalikuran ko ang asawa ko para sa'yo. Nilapastangan ko ang sarili ko mga magulang para lang sa'yo. Pagkatapos kong ibigay sa'yo ang lahat ay pagtataksilan mo lang din pala ako, ang sabi ni Carlos.
Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi ako nagtataksil sa'yo? Ginahasa ako. Bakit ayaw mong maniwala sa akin, ha? Hysterical ako ng mga oras na yon. Ewan ko, Dina. Gustuin ko mang maniwala sa'yo pero hindi ko magawa. Hindi ko alam kung bakit. Yung mga huling salitang binitawan ni Carlos ang siyang nagparealize sa akin na walang tiwala sa akin ang aking mahal. Siguro'y iniisip mo na nagtataksil ako sa iyo kasi isa akong prosti. Isang babaeng mababa ang lipad. Oo, dahil sa amin, natutukso ang mga lalaki na mangaliwa sa kanilang mga asawa o karelasyon. Dahil sa amin ay nauubos ang kayamanang naipundar ng padre de pamilya para sa kinabukasan ng mga anak niya. Dahil sa amin kaya lumalaganap ang mga makamundong interes sa bawat lalaki. Pero tulad ng ibang tao ay marunong din kaming maging tapat. Marunong din kaming magmahal ng wagas. Marunong din kaming magsakripisyo para sa mga taong mahal namin. Carlos, hindi porket prosti ako ay huhusgahan mo na ako ng masamang tao. Ngunit nanatili lamang walang imik si Carlos sa aking mga sinabi. At yon, Papa Dudut, ang lalong nagpakirot ng aking puso. Kung ayaw mong maniwala sa akin, hindi kita pinipilit. Basta heto lang ang tandaan mo. Malinis ang konsensya ko. Alam ng Diyos kung gaano ako naging tapat sa iyo. Ito ang huling sinabi ko sa kanya bago siya tuluyang nakipaghiwalay sa akin. At noong gabi ding yon ay nag-impake ako at umalis sa aming bahay. Hindi man lang ako pinigilan ni Carlos. Umuwi ako sa dati kong bahay na tinutuluyan at sinalubong ako ng aking pamilya. At doon ay ikinuwento ko ang aking naging kasawian sa buhay. Papa Dudut, masakit sa akin ang nangyari. Pero wala akong magagawa noon kundi ang tanggapin na lamang ang katotohanan. Pero